Good afternoon guys! Welcome sa aking channel! So ayan, meron akong mga naihandang mga ingredients. Gagawa ako ng tamar cake. So ito yung gagawin ko. Ito yung bali pang tawag nito. Ayun, tamar cake nga. Gagawa ako ng tamar cake. So ayan yung tamar. Medyo dinamihan ko na siya kasi para hindi na ako maglagay ng maraming asukal. So, ayan, may asukal na ako. Ano lang yan? Hmm, nasa limang kutsara o basta, ayan, mga five tablespoon yung nilagay ko na asukal. Kasi ito, matamis na kasi ito yung tamar. So, medyo madami yung nilagay ko. Kasi last nung naggumawa ako, ganito din kadami yung tamar na nilagay ko. Pero, nung naluto na, antabang. <laughs> Antabang, antabang ng cake. Kaya, ngayon gagawa ako ulit. Lalagyan ko na ng asukal. So, may dalawang itlog lang ako ilalagay. Tapos, yan, isang basong mantika. Tapos, isa't kalahating baso na um, harina, all-purpose. Then, meron din tayong baking powder. So, ayan. So, gagawin ko, iuna ko na yung... Ay, hindi pa pala. I-blend ko pala to, yan. Yung apat na yan. Mantika, tamar, itlog, then yung asukal, tsaka itong baking powder. I-blend ko pala siya. So, ilalagay ko na siya ngayon sa blender. So, ayan. Iuna ko na yung itlog. Ay, wala. Na-shoot sa butas. Tapos, lagay ko na yung asukal. Tapos, yung baking powder. Ibuhos ko na nga kasi kunti na lang naman. Wala nang baking powder. Wala na akong gagamitin. Gagawa pa naman ako ng orange cake. Yun yung order ng amo ko. Napaka-hassle gumawa nito kasi ang liit ng blender. Pang, parang pang bata, parang pang ano lang ng bata eh. Pang blend ng pagkain ng bata. Sobrang liit. Yan. Napakaliit. So ngayon, susunod ko na itong tamar.
Didiin ko siya sa ilalim para hindi umapaw kasi maglalagay pa ako ng mantika. So, lagyan ko ng ano dito para pasok dyan yung mantika. So, ito na yung mantika. Yun, umapaw. Sabi na eh, umapaw talaga eh. Ano, so, yun, natikman ko siya. Ay! Nalasahan ko yung itlog. Dapat pala, ano, wala na, wala. Ayun, may vanilya pala. Wait. Meron ako nakitang vanilya. So, lalagyan ko siya para mawala yung lansa ng itlog. Nakalimutan ko pala lagyan kanina ng cream. Ito yung gamit kong cream. K D D. Ah, napagod ako sa... Napagod, nakakapagod maghalo. Hindi na ako gumamit ng, ano, ng mixer. So, mano-mano na yung paggawa ko. So, nahalo ko na siya ng mabuti. So, maya-maya lang, i-, hayaan ko lang muna siya ng mga ten minutes, then ilalagay ko na siya sa, ano, sa oven. So, ito na yun. Nilagay ko na siya sa cooking pan. Cooking pan ba to? <laughs> Baking pan pala. Baking pan. Baking pan. Ilagay ko na siya. Habang nagpapainit pa ako ng oven. Ayun, tama lang yung tamis niya. Hindi siya sobrang tamis, hindi rin siya kulang sa tamis. Sinakpan ko muna siya. Mamaya mga five minutes pa, then lalagay ko na siya sa oven. Ay, kanina pa pala, nakalimutan ko. <laughs> Sobrang init na ng ano. So, ilalagay na natin. Ayan, medyo umalsa yung ginawa kong cake. So, sana magandang tubo nito. Okay.
So, nilagay ko siya sa forty-five minutes. Then, yung temperature niya is two, ah, ano, nasa one ninety siguro yan. one ninety, yan. Then, ilalagay ko siya sa up and down. Gagawa ko ng pang-toppings. Ito yung lalagay ko pang toppings dun sa cake. Bali, tatlong cream yan nilagay ko. Tatlong pack na cream. Maliliit lang naman na pack yun. Tapos, ah, uh, half lang na, ano, half lang na baso yung asukal. So, tutunawin lang natin yan hanggang, halu-haluin lang natin siya hanggang sa mag-sticky siya. Kasi, siya yung pang-toppings natin. Look at that! Oh my God! I'm so happy! Kasi ang ganda ng result ng cake. Minsan kasi pag gumagawa ako ng cake, hindi siya umaalsa. Minsan nababad trip ako pag gagawa ako ng cake na hindi siya umaalsa. Nakaka-bad trip. Pero ito ngayon sobrang ganda. Ayun! Sobrang ganda. So mga ilang minuto pa lang, mayroon pang fifteen minutes, then hain ko na siya. So balik tayo dito sa ating cream. Eh, lalagyan ko pala siya guys ng ano. Wait. Ito pala, ayan. Lalagay ko din siya. Tahina. Ayan. So, ilalagay ko siya dyan para magkulay brown yung kulay ng ano. Kulang pa yan. So, halo-haloin lang natin yan guys. Ang init. Ang init. Ang ganda! Pwede na talaga akong gumawa ng ano. Pwede na akong gagawa ng... Oh my God! Nasira na. Gawa ng... Ah! Masisira ka, day. Halaka. Binuang na trabaho to. Ayun! Ah! Ang cute. Ano? Sige lang, babalik ko yan mamaya.
<laughs> Ang laki ng plato ko. Grabe, diabetes ang abot nito mga kakain nito. Hindi, sakto lang yung ano ha, yung, yung cake. Hindi matamis. Tama lang yung ano niya. Hindi siya matamis, hindi rin siya ano. Kaya okay lang din na may ganito, may jam. O, diba? Mm. Ang sarap. Kaso lang nagkalat. So mamaya, dadalhin ko na lang to doon sa my birthday. Ganito na lang. Tara! So, ayan na guys. So, ayan na siya.
Ang cute!